Good evening mga katrops. Ito na yung rush hour mga katrops. Grabe. So, yung guest natin mga katrops, pipick upin natin ngayon doon sa may Malate. Sa may bandang Mabini Street, mayroon tayong guest doon. Dito pa tayo ngayon sa may Makati. So, ang daan ko mga katrops, grabe super traffic talaga mga katrops. So, dito sana ako mga katrops kasi galing ako ng McKinley. Ang traffic pagdating dito sa may Ayala, pa-Ayala Magallanes. So, ang ginawa ko, dito tayo sa Pasay Road. Tapos ang lusot natin ito doon na sa may ano, sa may Jackson, sa may Iglesia doon na simbahan. Sana madali tayo makalusot nito kasi yung guest natin na alas 8 kailangan ma-pick up na natin yun, dadalhin natin yun sa may bandang ano, dito lang sa may bandang Ayala, sa may McKinley. Doon po natin i-drop. Yan yung ano, kailangan ma-pick up natin yun ng alas 8. Sana makakuha natin to sa oras. So hindi na ako naggamit ng Waze mga katrop kasi puro traffic. So hanap na lang ako ng mga saan yung medyo okay na street, papasukin natin yun. Grabe talaga mga katrops, oh. Pasok tayo dito sa may ano mga katrops, dito tayo sa Greenbelt. Tapos lusot tayo dito sa may ano. Si grabe talaga mga katrops. Kailangan makaiwas tayo pag mga ganito talaga. Hindi pwedeng malilit tayo sa guest nito kung grabing traffic. Time check natin mga katrops, alas 6:25 mga katrops. Grabe ito yung rush hour talaga. Thursday po ngayon mga katrops. So ngayon lang tayo naka-video ulit mga katrops dahil grabing busy tayo ngayon mga katrops. Daming ano, dami ko nang naiipon na video kasi magmatay-matay yung cellphone ko mga katrops. Kailangan na talaga ano, hintayin lang natin ng December, baka mayroon tayong biyaya. Sana makabili tayo ng cellphone na 256 gig. Mga katrops, suggest lang mga katrops, ano ba talaga magandang cellphone? Wag lang yung <laughs> mabigat sa bulsa. Yung kaya lang sa bulsa.
Kasi wala talaga eh. Sana may biyaya tayo pagdating ng December nito. Pagtiyagaan na lang natin to. Wala. Ayun mga katrops, so dito tayo magmakati up tapos Greenbelt tayo mga katrops. Tingnan mo mga katrops, oh. Pag diretso nito natin yung Pasay Road mga katrops, grabe super traffic. So hanap tayo ng ayun oh mga katrops. Ito may kalawagan dito mga katrops kasi puro palabas yung mga ano katrops. Makati Ab na lang kaya. Dito na lang tayo mga katrops. Ayan, nasa Makati Ab tayo mga katrops. Tapos magli-left tayo dito. Pasok tayo ng Greenbelt. Woo, grabe ka traffic mga katrops. Kumusta naman kayo dyan? Update, update. So malamang wala pang nag-update sa atin. <laughs> Na siguro na traffic din siguro sila. Wala pang nag-update sa atin. Pero dito mga katrops, dito sa may Ayala, grabe super traffic. Ito na. Ito na yung grabing traffic mga katrops. Kaya magandang daan ito. Grabe traffic. So biyahe natin kaninang umaga mga katrops, ano lang. Diyan lang tayo sa BGC. Nag-upload ako kanina sa Reels mga katrops. AOB dyan sa may BGC, tapos One Park Drive sa may bandang Uptown Mall. Dyan lang yung ano kanina mga katrops. Tapos nagmakati tayo dito sa may Jackson, sa may Iglesia. Tapos bumalik tayo ng McKinley. Ngayon mga katrops, may biyahe tayo isa. Ito yung guest natin doon sa may Malate, sa may Mabini Bus Street mga katrops. Pipick upin natin yun, dalhin natin yun sa may McKinley. Sana makuha natin yung oras ng alas 8. Inagahan ko pero malamang sakto lang to siguro. Sana nga hindi tayo malilit. Bukas mga katrops, sa biyahe natin mga katrops, pabinundo tayo mga katrops. May pipick upin din tayong guest doon sa may BGC, doon sa may bandang Silindra, 9 o'clock yun. Nag-PM na sa akin kagabi pa to. Anong gabi pa? Nakarang gabi. Nagpano na sa akin na pa-pick up siya, tapos atin natin yun sa Binondo. Diyan yun banda sa may 168 mga katrops. Ihatid natin yun. Biyahe natin ang first trip natin sa umaga para bukas. Tapos mayroon tayong hapon, mayroon tayong isang airport. Tentative pa yun mga katrops. Sundo yun kung sundo or mayroon tayong ihahatid.
Ayan, grabe talagang traffic. Ay nako. Mapasana all man tayo nito. Woohoo! Traffic pa more. Ayan mga katrops. So magandang gabi dyan mga katrops. Kumusta mo yan mga katropa ko? Tayo, dito pa tayo ba ito, yung balik natin to mga katrops. Baka wala nang mag-update sa atin mamaya sana kasi sobrang traffic talaga. Isang biyahe lang to siguro. Tapos pahinga na tayo. Eh ano natin, cancel na natin yung mga second trip kung mayroon man. Sabihin natin na <laughs> okay, kagahe na tayo kasi ang traffic. Grabe, nito tayo mga katrops sa may Greenbelt 3. Ayan, super traffic. So ayan mga katrops, i-PM ko muna yung guest natin. Pipick upin natin ngayon o tawagan na lang natin para madali. Baka matraffic yung text din natin. <laughs> Hindi tagal, matagalan pa. So ayan. So hanggang dito muna yung ano natin mga katrops. Grabe talagang traffic mga katrops. Mauubos yung ano natin ito. Konti lang yung ano natin biyahe. So update ko kayo mamaya maya. Pag medyo okay na yun mga katrops. Grabe ang traffic. Okay na mga katrops. Bye bye mga katrops. Ingat mo tayong lahat. God bless.